Hi guys! Ngayon pala kami pupunta sa Miyamit Falls and ayan yung aking mga kasama.
We're so, we're so putla.
At ayan na nga, hindi kinaya ng aming sasakyan na makaakyat kaya naman kami bumaba na.
Huli ko na ako.
And syempre bago magsimula, kailangan muna natin mag-warm up para sa ating mahaba-habang lakaran. nine hours daw yung ating gagawin.
Gagawa mo man. Yaman.
Kung mabilis ka, pwede yung six hours, pero kung mabagal ka, ayun nga, mga nine hours. So ayun na, papunta na kami dun sa aming uh, starting point ng lakaran. So ayan, very maalog naman tong kolong-kolong, grabe. Ang hirap din pala sumakay dito. So ayan. So ayan na nga, simulan na natin ang alay lakad. So ayan na nga, pataas. Grabe guys, puro ahon yung lugar na to at mabato. Ang hirap. Mas nahirapan ako dito kaysa sa Mount Pulag. Grabe. Tapos mainit pa, buti na lang medyo kumukulimlim.
Candidate number one. Oh, water break pa, water break. Candidate number two, Binining San Pedro. Binibuni, ano? Binibuni. Ilong ko pa rin, o tsaka mga saging. Kung hindi, hindi mo ko iniwala.
So ayan na nga, ewan ko mga ilang oras na rin kami naglalakad dito. Ang init-init na kaya yung mga kasama ko kung ano na yung mga pinagsasabi-sabi. Char!
Kaya pa guys.
So ayan.
Init. Hi guys. Nakikita niyo ba yung falls na yon? I-zoom ko ha. So ayan. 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 Diyan kami pupunta. Ang layo palok ko. Ah. Hi guys. Kanina sa video natin, di ba tinuro ko yung falls? Ayan siya. So ayan, medyo lumapit na tayo ngayon. Ayan na yung ating current situation. But look. Ay, grabe. Trek is real. Buti na lang medyo malinis pa yung ating mga paa, pero nanginginig na. Hi guys! So ayan, medyo malapit na kami dito sa falls na pupuntahan namin. And malamig na yung hangin dito talaga. Ramdam mo na yung lamig. So ayan si Ma'am Nel and si Sir Josh. Layo! So ayan, pababa pa din kami. Walang humpay na pababa, kaya mamaya walang humpay na pataas naman. Ay.
Ano po?
Guys, ayan na po yung falls. Ayan na yung Miyamit Falls. Ayan, pababa po dun sa falls, ganito yung dadaanan natin. Very mahirap. So, ayun na nga guys, dahil nakababa na kami kanina. Ito na yung falls! Ganda! Ayan na siya. Naririnig nyo ba? Ayan o, ayan na yung agos ng tubig. At ayun na siya guys.
Ayan na, Nel, tapak na ako.
Grabe, ang lakas.
At ayan, nandito na nga kami. Kaya naman hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Nagpakuha ako agad ng pictures and video dito sa Miyamit Falls. Amazing. Thank you, Lord, talaga. And ayan nga ako mga kasama, ngiting tagumpay. Eh! Grabe ang lamig. Inulan din pala kami dyan. Kaya ayan. So, di ba? Pero worth it. Kaya mapapa-thank you Lord ka na lang. And syempre dahil sa mahaba ang lakaran, ayan, kumain na rin naman kami. And after nyan, bumalik na rin kami at naglakad na pauwi dahil lumalakas na yung ulan. Thank you Lord dahil safe pa rin kami nakauwi at lahat kami ay kumpleto pa din. Though masakit ang katawan, pero grabe sulit. Again, thank you Lord and thank you for watching. Bye!